security o traffic plan sa Dakbayan sa Talisay gihanay subay sa usa ka semana nga brigada eskwela sa mga pampublikong eskwelahan ni ang report ni Febri Dumabo Mutabang mismo sa pagpanglimpyo pagpangadam pagpangandam sa eskwelahan ang mga sakop sa Talisay City Police. Ado lang pipila ka eskwelahan nga pahigayunan sa Brigada Eskwela sa mga mga kapulisan. Apan gipaniguro sa kapulisan nga na ang ilang presensya o ban sa force multiplier pinaagi sa foot patrol o grooving sa mga tungaan. Pag siguro nga luwas ang mosalmo sa Brigada Eskwela batok sa mga tao nga mupahimo sa kahigayunan. We will provide uh, human resource naman dyan ang ito, mga IFM. No? So will provide manpower and human resource and also at the same time security during the conduct of Brigada Escuela. Then after that, muna na to magbutang na taog pads. Mutap yun sa itong mga force multipliers nga um, lipay po ko nga uh, permanente naa. na uh o sa ato ang mga programa samtang gawa sa mga traffic enforcer nga naka-standby sa kadalanan gawa sa mga eskwelahan nakigalayon usab City of Talisa Traffic Operations Development Authority sa mga barangay opisyal alang sa pagpakatapos sab sa mga barangay tanod magbutang usab mga traffic signages sa gawa sa mga tunga'an aron mugiya sa mga motorista gialertohan na mo ang atong mga personnel nga na-assign sa mga eskwelahan labi na sa atong mga supervisors nga dunay gi-assign nga mga eskwelahan nga mao'y ilahang monitoron. Giyawag usab sa Talisay City Deped Division ang mga stakeholders sa dakbayan nga mosalmo sa usa ka semana nga brigada eskwela aron pag-andam sa mga tungaan sa pagbukas sa klase sa Hunyo 16. Dunga sa brigada eskwela, magbrigada sa opisina usab ang mga kawani sa Talisay City Deped Division sugod karong Lunes. Magkinahanglan jud ta sa help gan ganik kagahapon nagmeeting namin ni sa school board with Mayor Samsam Sam ug tanan nga mga members sa atong local school board unya do nagalig announce si si Mayor dili lang siguro nako na i-preempt but si Mayor manghatag og ang local school board ang city school board ug ang city government manghatag og mga notebooks para sa mga estudyante nga mo eskwela ini kalonis sa 16 karon ang among gihandol dito sa supplemental budget para sa mga hangyo sa mga mga parent teachers associations. So ato manas lang gi-empower ang PTA para mohatag og request para mahatagan og mga kailangan ang uban mga tents, uban mga sound system, mga smart TVs para mahatag nato na sa mga eskwelahan. Sa latest nga talaan sa Talaysay City DPE Division, musumada sa 60,000 ka mga ang nagpa-enroll gikan sa kinder hangtod na sa grade 12. Apan na panlantawan nga moabot sa 70,000 ka mga tinun-an sa 44 ka mga pampublikong tungaan ng school year 2025 to 2026 sa Dakbayan sa Talisay. O Bani Godfrey Relien. Family Dumabok. Balitang Bistak